Mga katupa, may nag-send sa akin isang dummy account. Ang sinend niya sa akin, panoorin natin, mga katupa. Ayan o. Ano kaya ang pinuputok ng butchi nito? Kakasitas, kakasitas daw kuno. Bible Pope daw kamo uno. Ano kaya ang galit ng taong ito sa Iglesia ni Cristo? Na kanila daw kuno. Ibig sabihin niya ay may inaangkin ang Iglesia ni Cristo. Hindi naman inaangkin ng Iglesia ni Cristo ang kanila. Ano? So ang video ito, mga katupa, ay sinend po sa akin ng isang account na dummy account. Isang Facebook na walang litrato, walang mukha ang nag-send sa akin, sa aking Facebook account. Panoorin natin, mga katupa.
Kakasitas, kakasitas, chapters, verses, why? Because the Catholic Church compiled the Bible. You have no right to use that book because the Bible is a Catholic book. We compiled it. We own it. Amin yan. Alpha ng INC. Ano na una? The word Catholic o yung sekta mo? Sumagot ka! Alpha ng INC. Kapal ng mukha mo. Alpha ng INC. Kapal ng mukha mo. Tanga. Ah, ano? Lumabas ka, Alpha. Hindi yan napapatunayan sa kakasitas, kakasitas, chapters, verses. Why? Because the Catholic Church compiled the Bible. You have no right to use that book because the Bible is a Catholic book. We compiled it. We own it. Amin yan.
What? Bro, I'm out, man.